Time to go home, guys. Uwi na kami. Grandpa, sinundo na kami.
Kaso wala. Sorry guys, I'm here in Galaan. Mabilis lang to. Malapit na naman tayo ng ano, baba.
Oh, malapit na kayo.
Malapit na kami pababa.
Mabilis lang naman ngayon, Linggo kasi walang ano.
Gising na, bababa na tayo.
Gusto mong lumipat sa likod, Me? Ah, gusto mo lang dito. Uwi na kami, guys. Kasama sa vlog si Jugas. Bumaba na siya sa San Mateo SM. Ismalit. Ayan. <laughs> Ayan. So dito tayo kay may magandang view. Ito nakaandar, Diyos ko.
Sapatos.
Grabe talaga ang sakit ng paa ko. Sabi ko kay Jugas, "Jugas, daanin na natin sa usapan to." <laughs> Sabi ni Jugas, "Jugas, bilisan mo dyan kay nandito pa tayo sa Timberland, ano, Highland Resort. Ang haba pa ng lakarin talaga natin, Diyos ko." Sabi ko, wala na yun, Jugas, nakauwi na yun sila sa bahay. May pera ka. Ganda ng panahon ngayon, guys. Walang ulan.
Sorry, no support today.
No support ka pa nun, ah.
No support ka na. Para kang ano, simula pa pag-alis yung busy-busy ka. Kahit nga ano nag-live ka, busy-busy ka. Ako talaga ang walang support today. Simula nung isang araw pa. Wala akong support. Kasi, saan ba ako?
Diyan ka pa. Nakaupo ka pa dyan. Jojo Abad.
Bakit na?
Tapos yung sakay nyo dyan sa Sandigan, diretso na yun sa inyo?
Oo.
Ah.
Bus lang yan.
Ah.
Na sa punta.
Dahil ano kasi sila, ano talaga sila, maka-Diyos. Eh tayo kasi. <laughs> Maka-Diyos din naman tayo ah. Siyempre, minsan lang naman yan si Tita Vicky, ilang, hindi naman yan yearly na umuwi.
2 years na naman daw.
Oh, 2 years, oh, di ba?
2 years ba si Tita Vicky?
Oo, 2 years daw siya ulit uuwi.
Oh. <laughs> Tulog na.
Malapit na tayo pala bumaba.
Tulog na itong alaga ko. Yung mama niya panay vlog. <laughs> Tulog si Ami, guys. Ayan.
Doon pala yung ano, nagsusumba sila, oh.
Alin? Ano? School na ano?
Parang doon na PSP. Tapos ito yung ano nila school.
Ang ganda ng langit.
Ganda ng school, oh.
Oo nga, ang ganda.
Polytechnic University.
Polytechnic University. Meron din pala silang PUP dito. Bukod sa ano, PUP Santa ano. Hanggang ano din yun ihatid ni Kato si Pearly.
Hanggang ano daw lang. Ano to? Monumento.
Monumento. Kaya yung 500 ni Perla, huy, huy, dito. Yung 500 ni Perla, ibayad ata niya kay Katos.
Oo.
Ano,
Namasyal yata si Tatang sa Luneta.
Ha?
<laughs> Mamasya.
Si Tatang namamasyal yata sa Luneta.
Oo, oh, nagbago. <laughs>
may driver din sa amin na ano, matanda na siya din pero alam mo nakakatakot na siya mag-drive kasi minsan.
Mm.
Matanda na.
Hindi, wala na siya dun sa ano, nandun na siya sa gilid talaga ng
Kalsada.
kalsada. Diyos ko, tang, tang, mahuhulog na po tayo.
<laughs>
So, tapos para kang nagpo-procession kaya pagka naka, ano, imbis na maawa ka na sakayan mo sana siya.
Sobrang gilid na.
Hindi, baka mabalintong pa yung sasakyan mo sa kanya eh. Diyos ko, hindi. Pagka naka, ano talaga yan siya, naku, saglit lang kay may bibilhin ako, ginaganon ko na lang.
Saan tayo dito bababa?
Dito, oh, sa gilid. Kasi hindi naman siya
Saan? Dito kayo sa gilid?
Ah, oo.
makakadaan dyan eh.
Oo.
Dito tayo.
Ayan, sinandigan.
Dito na yung tuwa ng bus.
O sa hintuan ng bus.
Saan ang hintuan ng bus?
Dito.
Ah.
O, yan dyan po.
Tapos yung iba, malayo na yung i-aanuhan nyo yan.
Hindi, okay lang yan.
So, return na ay U-turn.
Doon sa Litex kami mag-U-turn.
Ay, sa Litex kami mag-U-turn.
Dito na kami bababa.
Oo.
Oo. Ingat kayo ha. Maya na lang.
Ay, doon na nga sa gilid.
Sa gilid, wag dyan. Ay, yung mga bagyo pala. Sabi kong dinaan ang lugar. <laughs> Hindi pala gumana. Oh my God, guys. <laughs> Inday is baliw. Oh my God, ang dami kong dinaan ng lugar na napakaganda na. Nakita yung simbahan, kung ano-ano pinagsasabi ko, hindi pala nagtakbo. Oh my God. Kasi in-stop ko yun nung bumaba. <laughs> Hindi ko pala. Ay, nako, ang dami nang nadaanan naming lugar, sayang. Nagtaka ako, bakit palaging 4 minutes? <laughs> Hindi man tumakbo, oh my God, hindi nyo nakita yung kagandahan ng vlog ko. Ayos talaga. Ulyanin na talaga si Inday, oy. Yung kahabaan ng ano, PSCMC Pediatric Brain and Spine Center. Oh my God talaga, Inday. Kaya nagtaka ako, bakit hindi nagbago yung oras? Ako sa live na lang ako mag-thank you. Adik si Inday. Biruin mo ang haba-haba nating umikot. <laughs> Hindi pala nakaandar. Kailangan i-stop ko. Sayang. Buti tuloy-tuloy takbo natin, no? Para akong tangang nag-live, my God, ay nag-ano, nag-vlog. Nahirapan ako guys kasi si Ami natulog.
Ayan. Stoplight kasi.
Ito yata. Diyan, oh.
Diyan banda?
Diyan ko dinala yung birthday ng anak ko.
Ah, yan, yan. Yung ano dyan.
Doon pa.
Ah, doon ba? Maganda naman sa loob, malaki.
Oo, maluwag sa up and down.
Up and down. Ano mga pagkain nila?
Marami, may Korean food.
Oh. Ano kasi?
Muntik na ako namatay sa kabusugan dyan eh.
Oh.
Suka ako ng suka paglabas namin.
Oh. Ah, dapat ano, dahan-dahan, pag ganyan, pag kumain ka sa Eat All You Can, huwag kang kumain.
Kumain kasi ako nung ano, nung dessert, mga prutas, fruit salad.
Oo. Oo. Oo.
Kumain ako noon, doon ako nadali.
Oo. Kasi nung kumain din kami ng, ah,
Halimbawa, apat kayo, may birthday yung isa, tatlo lang babayaran mo.
o tatlo lang babayaran.
Oo.
Oo. Ano bang address doon?
West Up.
Ah, sa West Avenue. For sure.
Pag sinearch mo yan, Dads,
Oo. I-search ko nga.
maraming Korean food. Yung mga anak ko, puro Korean food yung kinain eh.
Kinain nila. <laughs> Ang mga bagong tubo ngayon, puro Korean food ang gusto nila.
Kung kakainin mo yung Korean food na yon, yung 900, sobra-sobra yun. Napakamahal ng Korean food yun.
Oo.
Yung 900 yung bawat isa.
Oo, oo.
Sabi ko nga, baka tag 2,000 yung kinain ng dalawa kong anak eh.
Buti nga may mga ano no, may mga restaurant na nagpapait all you can talaga no.
Tatlo lang yung binayaran namin eh. Padalhin mo lang siya ng ID.
Oo, ID.
Oo.
Ganyan man sa mga ano, katulad ng sa Vikings, sayang nga eh.
Kasi titingnan kung ikakantahan ka pati doon.
Oo, pag may ikaw birthday.
Mm.
Oo.
Seafoods, dami.
Ako talaga yung kakainin ko yung hindi, yung kung baga, yung hindi mo nakakain, yun ang ano.
Mm.
Mahilig din ako sa salad.
Oh, kinain ko lang kinain. Inihaw na baka eh.
Oh, masarap yun. Ako nga nung nasa ano kami sa, kumain kami eat all you can sa Vikings sa may BGC Taguig. Ang kinain ko roast beef. Yun talaga binanatan ko. Pero hindi ko natikman lahat ng salad nila, ice cream, cake.
Sure, kumain lang tayo para hindi tayo ma-traffic dito.
Ah,
Traffic dito eh.
pagpapuntang ano no.
Stoplight kasi.
Oo.
Malaki yata yung kinikita pag vlog pag nagpo-promote ng sugal.
Sugal, bawal.
Oo. Ba't yung asawa ng pinsan ko, nagpo-promote siya ng sugal kahapon?
Ay, yung sugal na yung pang ano talaga. Okay naman.
Yung mga kasino.
Ay, kasino. Ayaw ng mga... Buti nakakuha siya.
Oo.
Sa loob ng kasino.
Yung mga laro sa kasino, yung binablog niya kahapon.
Oh. Kasi nung nandoon ako sa MOA, hindi, bawal sa kasino mag-video.
May ano.
Pero yung pag nagpo-promote ka ng isang laro, okay lang yan. Diyan, yung ibang mga vlogger dyan sila kumikita talaga. Sa pagpo-promote ng laro.
Hmm.
Diyan sila kumikita, malaki.
Kaya lang iba, binabas yung mga yan.
Oo, binabas.
Dami-dami sasabihin, dami-dami niyo pwedeng i-vlog, yung pagsusugal pa.
Ay, yung pagsusugal pa talaga yung ipopromote nyo.
Yung vlogger sa Pampanga, yung si Dagol, ayaw nila ng ganyan.
Oo.
Dami daw nag, ano sa kanila. Kumukuha. Sabi niya, ayaw namin ng sugal.
Pangit naman din kasi yun eh, kikita. Malaki man ang kita pero hindi kasi maganda na i-promote mo kasi sugal yan eh, di ba?
Hmm. Hmm. Ako nga nung, kumikita ako ng 42 mil isang gabi. Ayaw ng misis ko ipunin.
Oh. Oh, kasi sugal eh, galing sa, kasi,
Hindi naman. Kaya lang, laki ko kumita no, sa buhangin.
ah,
Kaya yung pinuntahan nyo na yun, kabisado ko yun kasi sinusuplayan ako ng buhangin yun.
ah,
Lahat ng hardware doon, so akong supplier.
buhangin.
Alam, sabi ng misis ko, isang gabi kikita ka ng ganyan. Yan, mamunlok.
Oo, mamunlok.
Tawag ko dyan, lamunlok eh.
<laughs>
Kasi yung pang single lang na ordinary, napakalaki.
Oh,
Pang dalawang tao na yun. Yung Banawi.
marami na to, no?
Yung mga bilihan ng mga accessories ng sasakyan.
Oo, dito, marami talaga dito, no? Sayang yung vlog ko doon. Sayang, ang ganda, no? Kabaan ng highway.
Pag kumita yung isa, hati-hati kayo sa pagbablog nyo.
Saan? Hindi.
Kanya-kanya din.
Oo, kanya-kanya lang.
Si Katot, saan yung pinagbablog, no?
Laruan yung kay Katots. Yung, ano ba yung laruan niya? Yung, ano, marble. Sumasahod yan si Katots. Malaki din yan pag may nagpapalipad sa kanya.
Yung mga naunang mga kumita dyan.
Alin?
Tulad ni Batang,
Oo.
si Whamos.
Whamos, malaki na yung kita nila.